Good afternoon po, Ma'am Adeline.
Good afternoon po.
Ah, ma'am, taga saan pa po kayo?
Good afternoon po. Mandaluyong po.
Ah, kayo po ay dating O F W. Saang bansa kayo nanggaling, ma'am?
Qatar po.
Sa Qatar. Kailan pa po kayo nakauwi?
Opo. No, October one po.
So ito pong inyong dating kinakasama na si Baltazar Aguis, tama po ba?
Y- Opo.
Si Baltazar po ay ah, karelasyon ninyo nung simula pa po kayo ay nanggaling sa Qatar.
Opo. Nasa Qatar pa po.
Nasa Qatar pa.
Yes.
Ilang taon po kayong nagkasama nitong si Baltazar?
Ano po, bali naging kami po October twenty-five, twenty twenty-one.
<clears throat> Mm-hmm. So tumagal din po ng ilang taon ang inyong relasyon?
Mahigit po magdalawang taon po.
Sa dalawang taong relasyon niyo, ma'am, ano po ang ah, inyong, kumbaga, naging pakikitungo kay ah, Baltazar?
Status. Naging okay naman po kung may kailangan siya, ako po yung nagpo-provide sa kanya.
Mm-hmm.
Kung saan po siya ngayon, yung pagtitraining po niya, pinaplano ko po talaga yan. Kasi lagi po siyang natatanggal sa trabaho. Tuwing wala po siyang trabaho, sa akin po naghinaing. So, binibigyan ko po siya.
<clears throat> Mm-hmm.
Hindi naman po ano, binibigyan ko po siya, pinapagalitan. Tuwing nagagalit ako, parang nagagalit din siya. So, makikipaghiwalay ako.
Mm-hmm.
Pag, may, pag nakikipaghiwalay ako, parang may ginagawa siyang something na ipopost sa Facebook na kinakahiya ko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ngayong <clears throat> last na nga, nung September twenty, final ko na yung decision ko na ayaw ko na talaga kasi ano na eh, parang toxic na talaga eh. Lagi pag
Mm-hmm.
Yes po, attorney.
nag-aaway kami.
Um, may mga ebidensya po si ma'am na pinost po ng kanyang ex-boyfriend sa social media.
Mm-hmm. Sige, tignan ko lang. Ay, grabe. Mm-hmm.
May, may maselan po ang mga larawan kaya po hindi po namin pwedeng maipakita dito po sa ating programa.
Mm-mm. Okay, at yan ay pinost sa Facebook?
Pinost po ko sa Facebook po,
Yes po.
Diyos mio.
attorney.
Okay, ma'am, ah, September twenty nakipaghiwalay ka.
Yes po.
Okay. Paano nagkaroon ng ganitong mga litrato or video itong si S G Baltazar habang ikaw ay nasa Qatar?
Through video call po eh, yung naliligo po ako.
<clears throat>
Tapos nag-video call po kami.
Mm-hmm.
Yun po.
So, nung nagvi-video call kayo, aware ka ba or alam mo ba na nire-record ka na pala niya?
Hindi po, wala po.
So, wala siyang sinabi na, halimbawa, ah, ano, Adeline, isi-save ko to, or Adeline, pahingi ako ng picture mo.
Wala po. Wala po. Lagi ko po nga po sinasabi sa kanya kasi lagi po, nung una po, hindi po video yung pinopel niya, yung picture eh.
<clears throat> Mm.
Kaya sinasabi ko sa kanya, oh baka meron ka na namang ginagawang ano.
Mm.
Sinasabi niya, wala, wala. Kasi dati pag naghiwalay kami, pag sinasabi niyang ipopost ko, nagiging okay na lang din ako kasi natatakot ako sa sinasabi niya eh.
Oh. Oh.
Nasasabi niya, isisend niya sa anak ko, na isisend niya sa pamilya ko, yung mga videos at pictures.
Oo.
Ngayon po, sabi ko, sige i-post mo na lang kasi ayoko na din talaga. Baka sa kalaunan, maging malala na yung anak ko na mismo yung mapasahan niya.
Grabe.
So pinost niya po talaga nung ano, September twenty-nine.
Ano ang nasa post niya, ma'am? Bukod sa mga litrato, may nakalagay ba doon na...
Yung ano po, yung wala pa pong isang araw po da, ata yun, nagpo-post po siya na bumobo ka sa harap ng camera. Pero hindi po ako nag-react nun.
<clears throat>
Hindi po ako nag-react. Hinayaan ko na lang po siya. Sinasabihan niya na lang po ako, pag magsumbong daw ako, ipapakulong din daw po ako.
Dahil?
Uutusan daw po niya yung asawa niya. Sinabi ko, in the first place, lagi mo naman sinasabi na hiwalay na kayo. Lagi mo tinatanong kita, sinasabihan pa nga kita, ayusin mo pamilya mo para sa mga anak mo.
Mm.
Sinasabi niya, hindi na siya babalik sa asawa niya.
May anak ba kayo, ma'am, na dalawa or wala naman po?
Wala po.
Okay, so yung anak mo ay sa ibang kinakasama mo.
Sa unang ano po, sa relasyon. Yes po.
At ah, lumapit na po ba kayo sa mga kinauukulan, ma'am, sa police, sa barangay o <clears throat> kahit sa D S W D po?
Wala po. Doon pa lang po sa ano, sa cybercrime, sa Crame po.
Ano po ang nangyari, ma'am?
Nung pumunta po ako nung Monday, sabi, pag makipagkita daw yung lalaki, magchat-chat ako sa kanila. Lahat po ng conversation ko, sinend ko po doon sa staff na nagbigay po ng Viber.
Mm-hmm. Okay.
Tapos, makikipagkita po yung lalaki doon sa Mandaluyong. Ayoko naman po sa bahay kasi may baby kami doon. Yung anak ko nandun lang.
Mm-hmm.
May mga bata kami doon estudyante. Ayoko po masaksihan nila.
Tama.
So, hindi po ako nagpakita. Kasi wala naman po reply yung taga-Crame eh.
Merong ilang netizens na, yun nga, nagsasabi, ilang beses na bang kailangang sabihin na huwag magpakita dahil hindi natin alam ang maaaring gawin sa atin. Tama naman po, no? Ito po ay paalala sa lahat, hindi lamang po ah, kay Ma'am Adeline, no, na iwasan po natin hanggat sa maaari na magpakita ng kahit anong bahagi ng inyong katawan na pribadong parte, lalong-lalo na sa mga video calls or mga litrato, kahit yan po ay pinaka pinagkakatiwalaan nyo pang tao, dahil kapag kayo ay nag-away, may mag-hack ng cellphone nyo, kahit hindi po yung taong yun eh.
Diba? Opo.
Kahit may mag-hack lang ng cellphone, merong maka, mawala yung cellphone niya, makuha yung password, et cetera. Hindi po natin alam kung saan po mapupunta yung inyong litrato or video na nakuhaan po sa inyo. Diba? At, at in the end, ayan po ang mangyayari. Talagang trauma, hindi lang trauma, kahihiyan, ano pa ba, sakit talaga ng damdamin ang ah, mangyayari dyan. Magandang hapon po, ah, Sir Baltazar.
Magandang hapon po, ma'am.
Okay. Baltazar, narinig mo naman siguro itong mga sinabi nitong si Adeline.
Opo.
So, anong masasabi mo dun?
Opo, ma'am. Hindi lang po ako yung nag-screen record ng time na yun kasi yung papa ng anak niya po, yan yung unang nagpapasa doon sa mga friends. Kasi yung video na yun, ma'am, na screen record niya, nag-screen record din kasi siya, hindi lang ako po, ma'am. Hindi lang ako po nag-screen record.
Pero hindi ko kinalat.
Pati siya nag-screen record po. Tapos yung Facebook niya, pinahawak niya dun sa papa ng anak niya nung nagiging okay sila. Kaya yung video na screen record niya na pinasa sa akin, nakuha doon sa papa ng anak niya, pinagkakalat, pinagpapasa doon sa mga friends namin, friends ko po sa Facebook.
Okay. Baltazar, ito lang ang tanong ko sa'yo. Pinost mo ba sa Facebook yung katawan na Walang saplot ni Ma'am Adeline?
Sir. Opo, ma'am.
Oh. Kahit yan po ay bugso ng damdamin, galit, kung ano pa man, kahit galing pa yan sa kapitbahay mo, the fact na pinost mo, kinuhaan mo din siya, nirecord mo din siya, at meron pruweba si Ma'am Adeline na pinicturan mo siya or kinapture mo yung picture niya habang siya ay naliligo at walang saplot, ipinagkalat mo pa sa Facebook, that in itself is a violation. Ayan po ay ang Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Naka-public pa yung post mo. Bukod pa doon, pwede kang makasuhan ng V A U C. Bakit mo, pi- bakit mo pinagagawa to sa dati mong kinakasama?
Nag-aaway ata kami nung time na yun, ma'am.
Ah, malala pa kasi doon.
Kalimut.
Ano siya, wala siyang, wala siyang pagkain, wala siyang pera.
Ha?
Kahit nag-aaway kami, humiram siya sa akin ng pera. Ito talaga, may words ka na hihiram sa akin ng pera. Sabi ko, sige, hiraman kita sa ate ko, isang libo para lang makakain ka. Kasi sabi niya wala siyang kain. So pinahiram ko siya on that day. Sabi ko, uuwi yung ate ko, kailangan na yung pera. Hindi man lang mag-reply, sasabihin wala siyang pera, inakasahod na siya eh.
Magandang hapon po, Major Casabal.
Good afternoon din po, ma'am.
Ano po ang maaaring maihain na reklamo ni Ma'am Adeline laban po dito kay ah, Sir Baltazar?
Gaya po ng sinabi nyo, pwede po natin siyang haian ng uh, reklamo photo and video voyeurism. Pwede rin po ang V A U C o ang violence against women and children dahil po uh, sila po ay naging magka-relasyon.
Magkarelasyon.
Meron pong psychological abuse na nangyari dahil pinopost po si uh, Ma'am Adeline.
Yes.
So, yun po ma'am, ang pwede po nating ihaing reklamo laban po dito sa kanyang uh, dating karelasyon.
Mm-hmm. Okay. At ah, Major Eric, ano po kaya ang unang step na maaaring gawin ni Ma'am Adeline? Kasi sa ngayon, sir, ito pong kanyang Facebook ah, post nitong si Sir Baltazar ay nakakalat na po sa social media. May paraan po ba tayo para paalis sa Facebook yung ganitong klaseng post at matigil na po yung pagkalat pa nito sa social media platforms?
Ah, yes po, attorney. Ah, maaari lang po sana na pumunta dito si Ma'am Adeline mismo personal para kain ng kanyang reklamo at may gawan din po natin ang request for ah, deletion yung mga videos na kumakalat po sa kanya sa Facebook.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So pwedeng magkaroon, sir, ng request for deletion. Tama po?
Yes po, kung ito po ay uh, ma, ano natin, makikita pa po sa Facebook, pwede po natin request.
Mm-hmm. Ano po ang mga kinakailangang dokumento na dadalhin po ni ah, Ma'am Adeline para po pagpunta niya dyan, sir, ay isang beses na lamang po at ah, hindi na paulit-ulit?
Ah, dalhin lamang po niya yung mga conversations, uh, screenshot conversations nila, pati po yung uh, kung na-screenshot po niya yung mga videos na ah, pinost po nung ating ah, nirereklamo.
Mm-hmm. Okay. At ah, sa inyong experience ba dyan, Major Casabal, ah, bilang kayo po ay nasa Anti-Cybercrime Unit, ano, ah, mga ilan po kaya na mga kaso ang ating natatanggap in a daily basis ukol po sa mga gantong klase ng ah, <clears throat> pambababoy sa ating mga kababaihan?
Kung titingnan po natin sa aming ah, ah, data, ah, nagkakaroon po kami ng mga complaints niyan, mga nasa sampu po sa isang ah, linggo o hanggang labing lima.
Mm. Grabe. Mm-hmm.
And ah, natutulungan naman po natin yung iba na ma- makapag-conduct ng mga entrapment para mahuli po mismo yung tao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Opo. So, ah, marami din po talaga kang ngayon na ganyang ah, klase na ah, ano, mga reklamo na aming natatanggap po dito sa aming ah, opisina.
At ah, panghuli na po, Major Casabal, ano po ang inyong maipapayo sa ating mga kababayan? Marami po ang mga nanonood, lalong-lalo na sa ating ah, mga teenagers, yung mga kabataan po ngayon na talagang ah, sobra po ang paggamit sa Facebook, social media. Sila po ay mas maraming alam sa mga ganyan, mga technology. So ano po yung maaari nating maipayo sa kanila?
Ah, maaari lang po sana na sa ating mga magulang na nakikinig, gabayan po natin ang ating mga anak.
Mm-hmm.
Alam naman po natin na hindi natin talaga sila ah, nasusupervise. So, sila din po talaga ang madalas na nabibiktima nito. So, sa mga kabataan naman, ah, wag po tayong maging mapuktok dahil once po na tayo ay nabidyohan o napicturan, hindi na po natin ito mababawi. Hindi po natin masasabi na yung ah, nag-capture o ng video ay buburahin talaga yung kanya ah, mga nakuha. So magiging ah, malaking problema po yan, lalo-lalo na sa mga kabataan nating ah, mapupusok po ang damdamin na nalalo lamang po sa kanilang mga minamahal, eh talagang dahil meron tayong video call, eh doon na po nangyayari.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Okay. At ah, kahit papaano po, at least meron pong recourse itong si Adeline at ah, magandang balita po na meron pong ah, paraan para ma-delete pa kung ano man po yung mga kumalat pa sa Facebook nitong post na to ni ah, Sir Baltazar na openly ay inadmit po niya siya po mismo ang nagpost sa kanyang Facebook. In any case, ah, Police Major Casabal, kami po ay nag-e-expect po na matulungan niyo po sana si Ma'am Adeline. Pasasamahan po namin siya sa aming ah, reporter dyan po sa inyong opisina sa Anti-Cybercrime Unit sa Eastern Police District upang formal po na maghain ng kanyang reklamo.
Sige po, attorney, ah, asahan niyo po na gagawin po ng Namin ang lahat ng aming makakaya para matulungan po si Ma'am Adeline.
Okay. Maraming maraming salamat po, Police Major Eric Casabal, Team Leader ng Eastern Police District Anti-Cybercrime Unit. Magandang hapon po at maraming salamat, sir.
Thank you po.
Sir Baltazar?
Hello po, ma'am.
Wala akong masabi kay sir kasi isin-admit naman niya din mismo eh. Sir, ba't di mo pa i-delete?
Nung time po yun, ma'am, na pinapagalitan ko po siya, binura ko na po yun.
Binura mo na. Eh, baka naman i-share mo pa sa mga kaibigan mo.
Ma'am, kahit tingnan pa po lahat ng messenger.
May chat ka po sa akin dito na nasa archive pa yung video na post mo.
Nasa archives daw, sir.
Oh.
Wala, wala nga kahit papabuksan ko pa sa'yo yung account na yon, wala. Binura na po.
Sir Baltazar, ikaw ba ay nasa ang lugar ngayon?
Mandaluyong po.
Okay, nandito lang din pala kayo sa Mandaluyong, sir. Kung ako po sa inyo, eh, talagang nag-iisip na po kayo na dahil si ma'am po, si Ma'am Adeline, ay pasasamahan po namin dito sa Mandaluyong Police mismo kung saan po siya nakatira at maghahain na po siya ng reklamo. Kung ako sa iyo, sir, lahat ng kung ano man yung pinost mo sa Facebook mo, eh, tigil-tigilan mo na yung pagpo-post na yan at pag-share pa sa kung kani-kanino dahil, ah, <laughs> again, violation yan.
Ma'am, anda nga po akong ano, papabuksan yung account. Wala na nga po. Nung time na yun na nag, ano siya. Nung time.
O sige, ganito na lang. Sir Baltazar, willing ka ba na isubmit yung cellphone mo or yung laptop mo sa inspection ng ating mga kapulisan para makita talaga na wala nang nakapost or wala na kayong, wala ka nang nakasave pa na pictures or videos?
Opo, ma'am.
O yun. Sige po. Kung ganyan din, sir, at least you have your word na okay po kayo na ah, ipa-inspect yung inyong cellphone voluntarily at makita po na wala na po talagang kahit ano pang nakasave na malaswang pictures or videos ni Ma'am Adeline.
Opo. Opo. Ang sa akin po, ma'am, yung, yung papa ng anak niya, nagkalat din yun ng screen record na ginagawa niya. Gumagawa kasi siya ng screen record, tapos ini-edit. Yun yung una, yun yung nag-unang nagkalat.
Doon kang nagkamali eh. Hindi naman ako yung, nakakita ka ba na binabastos kita, pinopost kita kung ano-ano kahit mukha mo? Di ba wala kahit nasa galit ko, kahit kahit nasa abroad ako, kahit na inaamin mo kay may karelasyon ka. Ngayon last time na nakipaghiwalay na ako sa'yo na hindi na ako babalik sa'yo. Di ba yung rason? Natulog ka sa bahay ng jowa mo? Tapos gusto mo papatawarin kita. Yes, tinanggap ko yun. Pero anong ginawa mo? Sabi ko, iwasan mo. Pilit kang bumabalik, di ba? So ang gusto mo, tatanggapin kita uli. Kaya yan ang ginawa mo. Hindi na. Sana naman sa susunod na magkarelasyon ka, huwag mo nang gawin ganyan kasi apakahirap kaya. Yung stress na binagay mo, sobra. Sobra, sobra yung ginawa mo sa akin. Ako na ngayon tumulong sa iyo eh. Lahat-lahat binibigay ko sa iyo eh. Dati pa nga eh. Pati anak mo, bibigyan ko pa. Kung ano kailangan gusto mo, ano, kung ano yung hinaing mo, binibigyan kita.
Pero yung kapalit lang pala lahat, ganito pa mamahiya.
Sir Baltazar, ah, maraming salamat na lamang po at ah, kami po ay umaasa, sir, na pag nakipag-coordinate po ang aming team or yung ating pong mga kapulisan ay kayo po ay mag ah, voluntaryo pong ah, pupunta sa presinto or kung kayo po ay hihingan ng statement ay por- voluntaryo po kayo magbibigay ng statement sa kanila. Okay po ba yun, sir?
Okay po, ma'am.
Sige po. Maraming salamat na lamang po, ah, Sir Baltazar Agui, sa inyong panahon ngayong hapon.
Sige po, ma'am. Sige po, ma'am.
Sige po. Ma'am Adeline, kagaya ng nabanggit ko kanina, karapatan niyo po na maghain ng reklamo. Hindi lamang bilang isang babae, kahit sino po actually ah, maaari po makaranas nito, lalaki, babae, ah, miyembro ng L G B T Q, kahit sino pong tao. So, karapatan niyo po na maproteksyonan ang inyong privacy. Lalong-lalo na you had reasonable expectation of privacy habang kayo ay naliligo po, hindi niyo alam na kayo ay uh, binivideohan pala or pinipicturan ng inyong kinakasama. Ang malala pa nito ay pinost po niya sa Facebook. So, ah, maaari po kayo maghain ng reklamo, ma'am, ng anti, ah, violation ng Anti-Photo and Video Voyeurism Act po in relation to our cybercrime law kasi pinost po din niya sa Facebook. At ah, ito po, kagaya po ng nabanggit ni Major Casabal kanina, ay ah, maaari ding pumasok as viola- violation po ng ating V A U C Law or R A ninety-two sixty-two dahil kayo po ay nakaranas din ng psychological violence mula sa kanya. Very traumatic po yung ganitong experience. Ah, siguro ma'am, ang gawin na lang po natin dahil masiselan po yung mga litrato. Ah, sa kabilang studio po, tignan ko na lang po personally yung mga ah, dokumento po na meron kayo, litrato po, screenshot, kung ano po yung recordings na meron kayo para ma-assess natin, mapasamahan po namin kayo sa ah, police station at ah, kung kinakailangan din sa piskalya upang makapaghain na po kayo ng reklamo.
Sige po. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.